Hello mga kababayan, kumusta kumusta? Kumusta kumusta po kayong lahat? Maraming salamat po sa nanonood ng aking mga video kahit po ano, wala pong intro-intro, wala pong ano, kwento-kwento lang po. Maraming salamat po. Ngayon, video na ito ay video pasasalamat lang po. Video pasasalamat po sa another year na binigay sa akin ng Panginoon. Happy birthday, Tommy, August 15, 2024. Happy birthday, Tommy. Lord, maraming maraming salamat po, Lord, sa another year na binigay mo sa akin. Thank you very much. And maraming maraming salamat sa mga bumabati sa akin. Galing Pilipinas, sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po. Sa aking asawa. Ayun, thank you very much. Maraming salamat sa greetings na binigay mo sa akin. <laughs> Tawag pa. At sa lahat-lahat po na bumabati sa akin ng mga chat, mga messengers, at ano pa, sa kaibigan ko dito sa India, mga mamshi, maraming maraming salamat po mga mamshi. And hindi ko na po kayo maisa-isa. Yun lang po, maraming salamat po at happy independence po sa ating lahat dito mga mamshi. Happy independence po lahat sa lahat po dito sa India. To all people in India, happy, happy Independence Day. And happy birthday to me. <laughs> Thank you, Lord, sa another year na binibigay mo sa akin. More, more years to come to me and happy birthday to me. Maraming salamat. Thank you, Lord, na binigyan mo ako ng lakas ng pangangatawan, lumalaban sa mga pagsubok sa buhay. Thank you, thank you, Lord. And sa aking mga anak, masaya na ako kasama ko sila. At sa aking asawa, sana makasama ko siya ulit sa aking kaarawan. Dati kasama ko siya sa aking kaarawan, masaya ako kasi nakasama ko siya. For the first time, nakasama ko siya sa birthday ko. Nakasama ko siya dati, pero ano pa lang kami noon. Magkasintahan pa lang kami. Pero hindi talaga totally kagaya nung last year na ano talaga kami, nakasama kami, magkasama yung mga anak ko. Masaya. Sana makasama namin siya ulit at sa mga okasyon. Pero malayo siya, kaya thank you, thank you very much sa support and Derbalik always ayun. Ayan po. Maraming salamat po sa lahat na bumabati at sa mga babati pa sa akin. Maraming salamat. <laughs> Ayan po. Gagawa-gawa na ako ng video ngayon kasi mamaya wala na akong ano kasi uwi na yung mga anak ko mamaya. Pumunta sila sa school, may occasion sila sa school, may occasion sila yung Independence Day celebration. Ayan po. Umuwi na si Salini, pero may ano, may dala siya na ano. May dala siyang, ano yung dala niya? Ito yung dala ni Salini. Ayan. Ito yung dala niya. I love my India. Ayan. Independence. Iwan ko si Bunso, hindi ko maano yung dala ni Bunso mamaya kasi mga ano pa yun siya uwi, alas 2 pa dito ng hapon siya uwi. Ayun po, happy birthday to me. Maraming salamat po. Video pasasalamat na another year na binigay sa akin ng Panginoon. Thank you, thank you Lord. Happy birthday to me. At maraming salamat sa bumabati sa akin. Okay lang po walang handa. Basta malakas lang po yung pangangatawan ko. Thank you, Lord. Okay lang po walang handa, Lord. Maraming salamat.